Buenos dias, damas y caballeros. Nahulihan nga ba si former Ilocos uh, Sur Governor Chavit Singson for his uh, for traffic violation for uh, using the bus lane sa EDSA? Uh, or uh, is this a another <laughs> another P R or marketing stunt? Kagaya nung uh, uh, Taragis na, na kahit ako, I only came to know about this uh, this uh, uh, food uh, outlet or uh, parang mga food court sila yan because of the controversy, yung ti, na, na ti, kwan daw, yung tattoo controversy, yung pala ginawa lang nila at uh, inamin ng uh, may-ari ng Taragis na na lahat yun scripted, pati yung pagbabayad ng one hundred thousand. So parang nagiging issue na yan ngayon. So I just wonder, kasi nakikita ko yung mga telltale sign dito kay uh, kay uh, Chavit Singson. Kasi uh, the way I know Chavit, parang iba ang behavior niya dito. The way I know Chavit ay parang mabait siya dito. Imagine nyo, mag, uh, magbibigay pa siya ng one hundred thousand reward sa nag-aresto sa kanya ng mga M M D A officials at uh, lumabas siya kaagad ng, nagpalabas siya kaagad ng video of, of apology na sinasabi huwag tularan. <laughs> So, ka-, kaninang umaga, when this uh, news first broke out, uh, medyo bumilib naman ako. I know Chavit Singson, kaya mag-declare na rin ako na na uh, I will tell you na may, kwan ako, you may, you may say I'm biased dahil uh, mag full disclosure ako sa inyo because uh, naging kliyente ko sa uh, public relations firm ko dati na ang pangalan ay Dean and Kings Communication, where I was uh, president and C E O. At uh, kung big time ang uh, kliyente, I make it a point na ako mismo uh, sumasama sa staff ko o sa team ko, P R team ko, to meet the client. At uh, dyan nga kami naging, naging close ni, uh, ni Chavit Singson who got me nung nag-away sila ni uh, former Joseph, uh, former President Joseph Estrada. And uh, uh, yun, uh, isa pa yun sa mga sa mga i-discuss <laughs> natin mamaya. And then later on, nung, nung nag-reconcile na sila ni uh, former President Joseph Estrada, kinuha naman ako ni Joseph Estrada to help him uh, run as uh, mayor, to, to campaign for him as mayor sa Manila for two terms. Kaya lang umalis tayo yung uh, last term, campaign for the last term niya kasi yung dalawang anak niya nag-away uh, uh, because isa lang ang kinuha ko lang yung isa at hindi yung isa para sa Senate senatorial election. So para hindi mag-away yung pamilya, ako na lang kusa umalis. Uh, doon naman kinuha naman ako ni ni uh, uh, former mayor uh, uh, Isko Moreno to be one of his public relations and uh, communication campaign uh, uh, manager. So yun, uh, that's why I'm making this full disclosure para kayo na bahala, kayo na bahala mag-conclude <laughs> whether you you will believe me or not. Pero ito lang po maganda. Uh, tulad ng sinasabi natin, unlike sa ibang vloggers na hindi kilala yung mga dinidiscuss nila, bus, puro blah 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 lang based on what they read, based on what they see on on, uh, on television, sa, sa media or other <laughs> vloggers. Tayo, kilala talaga natin yung personalidad. We know how they think. We know how they move. And we know how, how they are uh, uh, good or bad in projecting themselves, themselves to the media or their businesses. That's why uh, with that base, with that uh, background, ididetalye <laughs> natin, ididetalye natin whether uh, ito ba ay tunay na panghuhuli talaga sa kanya for traffic violation or whether ito ba ay isang prank. Hindi pa natin, uh, we will not make uh, uh, full, full conclusion, but we will, uh, kasi bago pa lang itong issue, but we will give you signs na posible nga na baka prank nga ito. So, pero pakinggan muna natin yung news and then yung uh, apology ni, uh, the apology, ha, uh, kwan pa, uh, video recorded apology, ready na kaagad yung apology. Ha? A few minutes lang after uh, nangyari yung, uh, yung insidente. So let's watch yung news from the D Z R H uh, news, and thank you D Z R H for allowing us to use this video. Uh, walang copyright uh, uh, intended. Ha? Okay, let's play it. Uh, my friend, Deo Macalma, ha? <laughs> And uh, Tunying, ha? <laughs> Gagamitin natin itong video nyo, ha?
Dakong alas nuwebe ng umaga kanina nang parahin ng mga traffic enforcers ng Metropolitan Manila Development Authority ang convoy na ito na sasakyan ni dating Ilocos Sur Governor Chavit Singson. Ito ay sa gitna pa rin ng muling pagsasagawa ng operasyon ng M M D A para huliin ang mga hindi pinapayagang sasakyan na dumaan ng EDSA Busway.
Ganda.
Sakay ang dating gobernador sa nabanggit na sasakyan. Pero hindi gaya ng ibang mga napapara ay mismong si Governor Chavit ang nagsabi na tikita ng dalawa nilang sasakyan. Paliwanag niya, nag-overtake lamang ang kanyang driver sa sinusundang sasakyan kaya't nadaan sila ng ilang metro sa EDSA Busway. Sa on-the-spot na panayam ng D Z R H Damdaming Bayan Program, aminadong dating opisyal na nagkamaling kanyang driver at napagsabihan na aniyan niya ito.
Overtake, nag-overtake lang kami sa bus lane. Di ako dumaan sa bus lane, nag-overtake dahil hinahabol ko yung, yung interview sa Net twenty-five.
Ah, oo.
Hmm, opo, opo.
Ngayon, punta ko nga ako. Congratulations sa mga nanghuli. <laughs>
Ayun.
Oo nga, pero na- nakailang metro din kayo nga dumaan sa busway?
Ha?
Nakailang metro din?
Ah, nag-overtake lang.
Ah, overtake lang.
Ah, overtake lang.
As of ten A M ay umaabot na sa mahigit dalawampu ang napaparang mga sasakyan dahil sa pagdaan sa EDSA Busway na eksklusibong daan lamang para sa mga pampasaherong bus. Para sa M B C T V Network News, ako naman Val Gonzales, sama-sama tayo Pilipino. Dakong alas nuwebe ng umaga.
Thank you. Thank you, kaibigan uh, Val Gonzales. And uh, ito yung uh, reporter ng D Z R H uh, dyan sa Manila nung ako ang P R ni, ni uh, former Mayor Joseph Estrada and later on uh, former uh, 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 presidential candidate uh, Isko Moreno. So, uh, nakita nyo, lumabas siya mismo, nagpakita siya. Nagpakita siya si, uh, si, si Chavit Singson. Naalala nyo ba, in two oh five, na gano'n rin, na nahuli rin siya beating the red light. Presidente si Joseph Estrada noon. Hindi niya binuksan yung pintuan. Nakita nyo, binuksan niya yung pintuan. Eh, syempre, bulletproof yan, di ba? Bulletproof yan. So, hindi niya binuksan yung pintuan. At uh, uh, hindi niya binuksan yung window. Kasi ang claim niya, babarilin siya or i-execute na siya ni, ni former President Joseph Estrada dahil sa issue ng jueteng sa mga nagkaproblema sila sa mga koleksyon. In fact, uh, that issue uh, was the uh, fuel that ignited the impeachment of, uh, of uh, former President Estrada. At doon, uh, hinintay talaga ni Chavit Singson, tinawagan niya yung mga kaibigan niya na pulis, tinawagan niya yung media until nag-encircle na sila sa sasakyan ni Kibol, ni Quiboloy, <laughs> puro kasi tayo Quiboloy ngayon, ni Singson. At uh, Hanggang uh, uh, ang alam ko, kinupkup pa siya ng, uh, ng mga Catholic uh, bishops noon for, para for his safety, at doon na niya isiniwalat lahat ng mga uh, jueteng uh, collection, jueteng controversy, jueteng uh, operations ng mga Estrada Boys. So, uh, ang claim niya, uh, ginamit lang yung beating the red light na na issue para patayin siya, para i-execute siya or i-ambush siya ni uh, former President Joseph Estrada. So, uh, uh, marahil uh, very, very uh, security conscious na siya si si uh, na si uh, si uh, Chavit Singson. At uh, nung ako nga, kliyente ko siya, uh, nanoobserbahan ko na, for example, magmi-meeting kami, magpe-press con kami sa isang restaurant, siya, uh, for example, uh, meron may mga restaurants dito sa Quezon City, sa Quezon City. Isa atang restaurant na parati kami nagpe-press con ay Kamameshi, I think Kamameshi Japanese restaurant na malapit dyan sa ano, dyan sa Quezon Memorial Circle. Very security conscious siya, hindi siya uh, uupo siya, yung sa likuran niya ay uh, uh, big wall, hindi yung hindi yung uh, uh, at malayo siya sa mga malayo siya or kino-close yung mga windows. At hindi lang uh, kuha na nga, hindi, uh, safe na nga siya dahil yung likuran niya ay uh, ay uh, ay wall, uh, pero uh, cement wall, pero meron pa mga apat na <laughs> bodyguard doon. Just to be sure, kung upakan siya ng uh, M two oh three or grenade launcher, may mga tauhan siya roon to counter the the uh, firing of grenade launcher. So very, very security conscious siya. At uh, alam natin yan, na na-experience natin yan ng person. At uh, so nakapagtataka, bakit binuksan niya? Unless uh, ngayon iniisip <laughs> natin na either he is promoting himself, baka tatakbo siya as uh, as a senator <laughs> or kaya uh, I think board member siya ngayon, or governor, or uh, anuman national position, or baka pinopromote niya yung uh, magandang sasakyan niya na B F W, Buluarte Motor something, na uh, gumagawa sila ng custom made na sasakyan. In fact, dito sa video, binanggit niya yan. So, naniwala na sana ako aksi- aksidente. Kung hindi dahil sa video niya, nag-apologize siya Ha, nag-apologize siya at pinakita na flash pa yung, <laughs> yung sasakyan. At sabi niya gumagawa daw sila ng custom made. So tuloy, <laughs> naisip ko, eh baka another prank na naman ito, another uh, gimmick na naman ito to gain uh, free publicity. Kasi otherwise, kahit tayo, hindi natin ibo-broadcast ito. So i-play muna natin itong, itong apology and then we will give our conclusion. Ha?
Oras po sa inyo lahat. Uh, gusto ko lang po magpaliwanag sa nangyari kanina na uh, nahuli sa bus lane. Uh, yun po, I'm very sorry at hindi sinasadya dahil nag-overtake daw yung driver. Sa, hindi naman sa bus lane mismo, nag-overtake lang sa... Hindi nakasarayo kasi bukas, nag-overtake. Anyway, hindi dapat tularan. And my congratulations sa mga uh, tiga M M D A na nakahuli. Hindi po ako galit doon. Uh, na, I have, uh, in, bigyan ko nga sila ng reward eh. Baka kala, lagay, hindi. Kakausapin ko, hinahanap ko ngayon si Chairman Artes na bigyan ko ng premyo mga nakahuli sa akin, bigyan ko ng one hundred thousand. Aside sa multa ng lisensya. So sorry po sa nangyari, uh, hindi po namin sinasadya, hindi dapat tularan. At saka isa pa, yung plaka, walang plaka yon, bagong gawa. Gawa-gawa kasi kami ng, uh, ang tawag namin doon, B M W ang gumagawa, Baluarte Motor Works, ng uh, bulletproof cars na uh, bagong-bago, kaya wala pang plaka.
<laughs> May picture pa. <laughs> Wow, pati loob.
I, uh, meron, may mga papeles na pero hindi pa na-retro dahil tinetest pa, test na, tinetest pa yung mga yun.
Pinakita pa. Endorsement. Promotion.
Marami kaming ginagawang mga bulletproof na kung anong order nung nagpapagawa, made to order kasi yun, uh, kung anong itsura gusto nila, yun ang ginagawa namin. So walang, wala pang plate number yun, pero meron, nakarehistro yun, marehistro yun. Yun lang po, inuulit ko, uh, I'm sorry what happened, hindi dapat uh, uh, gayahin. At uh, ako, aside sa multa sa lisensya, gusto ko magbigay ng premyo sa mga nakahuli through uh, Chairman Artes. So, pasensya na po, I'll be giving one hundred thousand sa mga nakahuli.
<laughs>
Salamat.
Kayo, kayo ha? Na, me, meron na re, nahuli siya kaninang umaga uh, at lunch, meron na kaagad video na ready na ginawa niya. Parang doon talaga sa Taragis. And then the same amount rin, one hundred thousand At sa akin, yung pinakakaduda-duda, yung bakit binuksan niya kaagad. Parang hindi siya, wala lang man siyang uh, re, uh, kwan, uh, consideration sa safety niya, na hindi yan ang Chavit na kilala ko, na very security conscious yan. Kasi pwede naman na uh, kausapin siya by telephone o kaya by uh, sabi niya na delikado ang buhay ko, kaya pwede ba uh, uh, mag-usap na lang tayo, or pwede niya papasukin yung isang uh, M M D A official. Kung isang M M D A official naman pumasok sa bulletproof na kotse niya, uh, okay lang man yun, wala naman magagawa yun kung mag-isa lang yun. Ang dami niyang bodyguard sa likuran at sa harap niya. Pero siya mismo binuksan niya. Eh, kung meron mang gustong pumatay sa kanya, pwede na siyang patayin. What for yung mag, mag, uh, mag bulletproof ka <laughs> kung hindi ka security conscious? So talaga na, nagtataka tayo. Nagtataka tayo kasi uh, hindi, this is not the Chavit I know, na parang hindi na uh, muntik na siya inambush daw noong two oh five. At uh, ngayon naman, uh, he is throwing caution to the wind na binubuksan niya yung, yung sasakyan niya. Eh bakit ka pa mag-bulletproof? So uh, I hope I'm wrong, pero mukhang <laughs> may mga telltale sign na parang, uh, ta- parang Taragi style na para lang makuha ng free publicity, kasi this is all over the media. In fact, kahit tayo nagba-vlog na dito ngayon at na, alam na ng buong Pilipinas na, na siyempre papasok na yung twenty twenty-five election, maraming politiko na magpapagawa ng mga bulletproof na ganyan. At ang ganda-ganda naman talaga ng itsura, di ba? Iba talaga, parang tangke. Parang hindi ko eh. Mas maganda pa itsura kaysa sa ham, Humvee, ah, ha? Mas maganda pa itsura, parang, uh, parang nakakatakot talaga, parang parang pati M two oh three o kay, kahit na kanyon, na bala ng kanyon, kayang kwan i uh, uh, i-survive itong itong uh, sasakyan na to na B M W daw, ah, Buluarte Motors, ah, works or something. Uh, okay, maganda ng marketing. So, I hope uh, hindi ito, kasi eto na naman, na uh, binubudol-budol na naman yung taong bayan kung ganito. The bottom line is, either totoo ito, kung totoo, nakakabilib naman si Chavit Singson, bumait na, at uh, kung hindi, edi mag-ingat na lang tayo. Marami na mga politiko na gagawa ng mga ganitong gimmick ang, uh, habang papasok yung uh, twenty twenty-five elections. And please share this vlog to warn people na uh, para mag-ingat, uh, wag, wag kaagad maniwala sa mga gimmick ng mga politiko. At uh, in the coming days, <laughs> malalaman natin kung totoo ba ito o gimmick. Ha? Uh, gusto ko naman, kilala ko naman yung bagong P R niya. Hi, Jenny! <laughs> Yung nag-reply sa akin. Hi, Jenny M. Oh, hindi ko babanggitin family name mo. <laughs> Hi, Jenny M.
Ano ito, Jenny? Gimmick or totoo, totoo talaga, totoo talaga ang kwan? Totoo talaga nahuli siya? Or stage ba to? Give me a call, ha, Jenny? Give me a call, ha? <laughs> Oy, best regards and to also kay Governor. Tanungin mo rin si Governor, ano ba yan, Gov? Ginawa ba natin gimmick ito or totoo ito? <laughs> O sige, ah, ingat kayo, Gob. Ingat kayo and uh, uh, hanggang dito na lang tayo itong paunang vlog natin dito sa issue na ito, but we will be giving you more updates on this issue. Uh, kung gimmick ba itong, uh, ano sa tingin nyo? Gimmick ba ito o totoo talaga nahuli siya? So thank you very much for watching. Don't forget to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel, and I'll be seeing you in my next vlog.